Balita sa Metro Manila, naaresto kagabi sa NAIA Terminal 3 ang kapatid ni dating Economic Advisor Michael Yang. Nahuli ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC si Yang Jianxing, na gumagamit din ng Filipino names sa Antonio Lim at Tony Yang. Arestado siya dahil sa pagiging undesirable alien. Isa siya sa mga sinasabing may kinalaman sa iligal na operasyon ng POGO sa bansa. Dadalhin siya sa detention facility ng PAOCC. Huli naman sa akto ang isang Chinese na magnanakaw sa bag ng isang pasahero sa loob mismo ng isang eroplano. Ayon sa mga otoridad, nakita ng flight attendant ang Chinese na may kinukuha sa handbag na nasa overhead compartment ng isang eroplano. Ayon sa mga otoridad, pagmamay-ari ang bag ng isang Pinay judge. Nangyari raw ang nakawan sa gitna ng flight papuntang Maynila mula sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang sakit sa ulo nito. May akala mo yung may mga snatcher na rin sa himpapawid. Nang isumbong nga ng flight attendant sa pasahero ang pagnanakaw, dito na raw nadiskubring biktima na kinuha na ng wallet ang 11 piraso ng $100 US dollar bills. Aba, alam niyang may US dollar yung bag. Nagkakahalaga po ito ng 53,000 pesos. Agad namang inaresto ang suspect pagkalapag ng NAIA Terminal 1. May kasama raw dalawa pang Chinese nationals ang suspect pero inaalam pa ng mga otoridad kung may kinalaman sila sa nasabing modus ng pagnanakaw sa mga eroplano. Arestado naman isang sorbetero sa Quezon City matapos umanong gahasain ang isang dalagita. Ang suspect, katrabaho daw ng amain ng biktima na nakatira rin sa kapareho nilang compound sa Barangay Ramon Magsaysay. Sa salaysay po ng 13 anyos na biktima sa kanyang ina, pumasok daw ang suspect sa kwarto nito na may dalang kutsilyo. May panyo rin daw itong pinaamoy kaya nanghina ang biktima, saka nga ginawa ang pangahalay. Agad namang nagsumbong ang biktima matapos ang pangahalay kaya't arestado ang suspect. Itinanggi naman ng suspect ang paratang sa kanya. Maharap ang suspect sa reklamong statutory rape.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.